Maupay nga aga! Welcome po to MamaVel's Mini Vlog! At ito po ang aking huling kuha sa aming lumang Accomodation. At ganyan po ang senaryo tuwing umaga. Pagkagising ay sama-sama po kaming naglilinis at kanya-kanya pong gawain. Bali po yung mga nakita niyong malita kanina, inilabas po yan galing dyan sa kwarto. Isa-isa po naming nilalabas yan, nililinis at ibabalik din. Medyo mahirap pero ganun po talaga. Part na rin po yan ng training. Training bilang DH. So ganyan po ang ginagawa namin araw-araw. Kailangan mong tumulong at makipag-cooperate. Dahil kung hindi, ay nako, pag-iinitan ka ng mga kasama mo. At pagkatapos naman naming maglinis, ay ayan, magkakape na. Libre lang po ang kape dito sa Accomodation, hindi kasama yung breakfast. Kaya kapag wala kang budget, ay nako, hintayan mo talaga ang tanghali para makakain ka. Kaya mahirap din yung walang-wala ka, yung wala kang allowance kahit paano. At kung palakain ka, ay nako, gutom ang aabutin mo dito. At ayan yung aming kape, Nescafe stick at may pandesal. Buti na lang nga, ito yung kinakape ko sa amin.
Wow.
At least nakalibre na ako dito sa aming Accomodation. At pandesal na lang ang aking bibilhin. At ayan lang, ganyan lang, pagkatapos ng breakfast. Higa-higa, text-text. Maghihintay ng tanghali. Yung iba, chika-chika. Yung iba, nahihiga pa. Yung iba, naliligo. Yung iba, naglalaba. At ayan naman, pagdating ng tanghali, kailangan namin maupo lahat dyan para mabilang at matansya yung pagkain. So ayan, parang may rasyon, inuuna yung nasa dulo. So andun kaming lahat, sama-samang kumakain. At sa mga palakain dyan, ay nako, papayat kayo dito sa Accomodation. Pero kasama naman yan sa pagtitiis. Siyempre, pangarap nating mag-abroad. Siyempre, para sa pangarap ay kaya nating tiisin. Kailangan mong magtipid. Pero yung iba, may mga pera naman, bumibili sila sa labas at doon kumakain. Pero sa mga katulad naming walang pera, nagtitipid, ay nagtitiis po kami sa isang takal ng kanin. At nako, simula nang pumunta ako dito, pumayat po talaga ako at lumiit ang aking tiyan. Siyempre, nagsusumba din kami tuwing umaga. Yung nahirapan akong magpapayat sa bahay, ay nako, dito ang dali-dali lang. Sabi ko nga dito sa kasama ko, ano pa kaya kung nasa Saudi na tayo? Pagbalik natin, slim na slim na tayo. Sabi naman ng kasama ko, ay sexy na tayo. Ayan siya, oh, naka-smile pa dyan. At sabi pa niya, baka hindi na daw siya pakawalan ng mister niya. Baka hindi na siya pabalikin. Magiging sexy na daw siya. Gaganda at puputi daw siya doon. Kasi naka-aircon yung mga amo namin. At hindi kami maglalabas ng bahay. Sana all maganda, makinis at sexy pagdating. Siyempre, hindi namin alam yung buhay namin doon. Pero pinagpe-pray po namin na sana maging maayos yung aming kalagayan doon. At eto namang ganap dito ay nag-happy-happy po kami kasi may paalis. At dito naman yung senaryo namin kapag patulog na, isa-isa namin nilalabas ang foam galing sa kwarto. At tulong-tulong kami sa paglapag ng aming higaan. Pero syempre, bago matulog, ayan, kung ano-ano pang pinaggagawa ng aking mga kasama. At ayan, nagmamaritisan yung iba, may sumasayaw. Kanya-kanya lang po ng trip. Masaya naman kapag nagkakasundo. Pero syempre, Dahil iba-iba ang mga pag-uugali, di rin maiwasan na merong awayan. Pero nagkakasundo din naman. At ayan, yung itsura namin kapag patulog na. Dikit-dikit. Pero lahat yan nakaya ko dahil may pangarap tayo. At dito naman, kinabukasan, ay palipat na po kami dyan sa bago naming accommodation sa Bacoor. Kasi ang liit po talaga dyan at sikipan po talaga kami at sobrang init pa. Kung saan-saan na nga po kami tumatambay. At tsada, ito na po yung aming bagong accommodation. Hindi ko na nga po nabidyohan yung aming pag-alis dahil kasama ang aming mga madam.
Wow.
So hanggang third floor yan. At mas malaki naman talaga at maluwag kumpara doon sa Santa Ana. At hindi kami masyadong sikipan dyan. At ayan, kukonti lang kami dahil nagsialisan na yung iba, nag-flight na pa Saudi. At ang pinakamaganda dito ay may terrace po kami sa third floor. Dito po kami nagsasampay at nagsusumba.
Wow.
At dito nga po yun ang mag-live ako. Mas maganda po dito dahil kahit paano, nakakapagtambay ka sa taas, nakakapagmuni-muni, nakakapag-relax kahit paano. Kitang-kita po yung mga bahay doon at mga building. At least kahit paano hindi masyadong bored. Kasi ang hirap naman talaga kapag tambay ka muna dito ng ilang weeks. Dahil may schedule po ang bawat process. Hindi naman ora-orada na pagdating mo dito ay aalis ka po agad. Ang dami pa po talagang proseso. At kahit libre yung accommodation dito sa pagkain at yung pagtira ay magastos pa rin po. Syempre sa iyo po yung pamasahe, pagkain at snack sa labas. Libre ka lang kasi kapag andito ka sa accommodation. Kaya hindi po madali ang mag-DH din. So hanggang dito na lang po ang mga ganap. Thank you and see you again in my another vlog.